So yun guys, nakapag hardy flex na kami. Nakabit na namin yung hardy flex. Ito na po yung taas ng bahay. Sila. Nakapagkabit na kami. Dito na lang side dito. Kulang pa ng bakal, saka dito. Yan, kulang pa kami ng bakal dyan. Kasi yung hagdan, eh, porma ko na yung hagdan niya. Eh, na po yung hagdan. Bali, ang kulang na lang dyan ay pinakabaitang niya. Kulang pa ng bakal din yan. Pero nilagyan ko na ng gabay.
With the YouTube Music app, you can play up to thirty artists into one big custom radio station, which means now your thumb is basically a tiny little D J.
May gabay na siya. Tapos dito, yung salansan dito. Saka dyan. Tapos doon, kulang pa ng bakal doon. Pinsan ko, busy dito sa bubong.
YouTube Music Premium. Try one month free.
Yeah! Ah! Eto. Nakabit na yung lahat ng bubong. Lahat ng yero. Isalpak na namin lahat ng yero. Lalagyan ng pinsan ko yung lakas. Ayan. Busy busy, oh. Sunod yan, yung panggilid namin dito na hardy flex. O, paano guys? Mamaya na lang uli. Bye-bye.